Love, but God chose us from His wisdom. Sa kanyang karunungan. Wala nang hihigit pa sa karunungan ng Diyos. No amount of human logic, no amount of philosophical reasoning can ever make us understand how the mind of God works. Iba ang isip ng Diyos. Iba ang paraan ng Diyos. Ang sabi ng Biblia, kung gaano kataas ang langit sa lupa, ganun kataas, ganun kalayo ang isip ng Diyos sa ating isip. The Bible says, as high as the heavens are from the earth, so are my ways are higher than your ways. My thoughts are not your thoughts. No one, no one can truly fathom. Walang makaka sisid sa lalim ng karunungan ng Diyos, sa lawak ng karunungan ng Diyos. Kaya ang karunungan ng Diyos ay walang makakapasubali. No one, no mind, no mind can ever fathom the depths, the height, the width, and the breadth of God's wisdom. The Bible says, no mind has understood, no eye has seen, no ear has heard what God has prepared for those whom He loves. And thanks be to God, kung meron mang, andyan pa ba tayo? Kung meron mang magtatanong sa inyo, may hahamak sa inyo? Naririyan ba tayo? Kunyari, uuwi ka na. Sasabihin mo, pinili ako ng Diyos. Sasabihin sa iyo ng kapitbahay mo na hindi nagbabayad ng utang. Ikaw, pinili ng Diyos? Ang sasagot mo, hindi ko nga alam eh. Hindi ko nga alam, ba't ako pinili ng Diyos eh? Ewan ko. Ewan ko, ba't ako pinili niya? Dito lang ako nakatira sa kubo. Dito lang ako sa dampa. Yung aming kalye, ni wala pang ang pangalan to eh. Pero pinili ako ng Diyos. I do not know why. I do not understand why He chose me. But I believe it that He chose me.
In Ephesians 1:11, this is what the Word of God says. In Him we were chosen, having been predestined to the plan of Him who works out everything in conformity with the purpose of His will. Praise the Lord. In the book of Romans 8:28, basahin natin sa wikang Tagalog. At nalalaman natin ang lahat ng mga bagay ay nagkakalakip na gumagawa sa ikabubuti ng mga nagsisiibig sa Diyos. Sa makatuwid bagay, yaong mga tinawag alinsunod sa kanyang nasa. According to His will. The will of God. That's why God is not mistaken. Hindi nagkamali ang Diyos na tayo ay tinawag. You can bank on that. You can bank on that. You can bring that home with you.